To.
Perde, kuhanin mo dun. May huli yan.
Ayan si Justin. Ay, mga kasama natin.
Uy, di nyo ba ibabalik yan? Kuhanin mo dun sa kabila, Perde.
Ah, ano man lugar to?
Barangay Layunan.
Yan, nandito tayo ngayon sa Barangay Layunan.
Ayan, shoutout nga pala kay ano, kay John Felix.
<laughs> Nasaan ka ba? Kaway ka raw.
Pag lumangoy ako dyan, may video, pasikat na kayo, bilisan niyo.
Ano, magsikat na kayo, bilis.
Talo na kayo. Na kayo dyan.
Sige, basta sa amin yung kita. Yan lang.
<laughs> Oo, mamaya makikita. Pakita mo muna yung ano mo, yung nahuli mo. Angat mo ulit yung net, yung lambat mo. Pakita natin.
Ah!
Ang dali. Yan, okay na, okay na.
Kailangan i-upload mo yun na pag-uwi ko.
Malapad dyan, no?
Gusto mo, ano tayo live?
Pag-uwi ko.
Uy, uy, baka bumalik pa si Asen.
Ay, ay, ay. <laughs> Para magtanggal, Justin, kayo ba? Sa video natin, alang dyan, ang lapad, oh. Woo!
So guys, sobrang laki po ng huli ko.
Putang ina, laki.
Po, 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 baka bumalik pa. Lalagay ko na ba muna dun?